We have Alyssa. Short hair agad si Alyssa. Parang gumagalaw.
Hi guys! Welcome back to my channel! Ito na nga, yan habang nagsasalita si Alyssa Valdez kahapon sa kanilang meet and greet. Kasi every team may representative, syempre mga team captain ang nagsasalita. Ito nga, nahalata natin, nasa likod si Mika Reyes at pilit ang ngiti at minsan nakasimangot o nahihiya lang si Mika. Pero na, ngumiti din siya ng minsan, kaya maraming nakahalata sa video na parang nakasimangot daw si Mika habang nagsasalita si Alyssa Valdez. Pero sa kabilang banda, ang saya-saya nilang lahat kasi maraming mga fans ang dumalo sa kanilang meet and greet. Good vibes lang nga sabi ni Alyssa at sana mag-enjoy sila sa game nila versus P L D T ngayong Sabado. Kaya nga sold out ang ticket. Pag Creamline talaga ang maglalaro sa ibang lugar, talagang naka-sold out yung ticket at grabe yung hiyawan. Talagang ginagastusan talaga ng mga fans para makita lang ang kanilang mga idol, lalo na itong si Alyssa Valdez. Kaya good vibes lang, nakangiti din si Mika Reyes. Hanggang sa muli, bye-bye. Always remember, wag po tayong paka-stress.